Nagpiprito po tayo ngayon ng longganisa. Sweet longganisa. At itong pinagpritusan natin ng longganisa, ito ang gagamitin kong panggisa sa ating lulutuing pinakbet. Yung mantika po na pinagpritusan po nitong ating longganisa. Ilang minuto na malapit na rin po maluto itong ating nilulutong longganisa. Ginigisa na po natin ang bawang at luya sa pinaglutuan po natin ng longganisa. Ang bango. Kamatis. Lagyan natin ng bagoong na isda. Ito po ang magiging pampalasa natin sa ating lulutuin na pinakbet. At ilagay na po natin ang gulay na pinakbet. Ito po ay may talong, sitaw, ampalaya, okra, kalabasa. Simple lamang po itong ating lulutuin. Wala po akong sahog dito. Ang pampalasa lang po natin ay bagoong na isda. Lagyan natin ng tubig.
Kanina, naglakad po ako dito lamang po sa amin sa Green Gate. Namalengke po ako. Bumili po ako ng ito po na balot-balot na gulay. Ang isang balot po ng pampinakbet, 30 pesos. Dalawang balot po ang binili natin. 60 pesos po ito. Meron na rin po itong ampalaya. Ayan, may kalabasa, okra, talong. At kapag medyo matabang po, maglagay na lamang po tayo ng bagoong. Kailangan po, konti-konti lang po ang ilalagay natin para hindi po mapaalat ang ating lulutuin. Lagyan natin ng konting pampalasang seasoning. Lagyan po natin ng paminta. Luto na po ang ating pinakbet. Simple at madali lamang po itong lutuin. At super healthy na ulam. Luto na po ang ating longganisa at ang ating nilutong simple at masarap na ulam na pinakbet. Ang isinahog lamang po natin dito, bagoong po na isda. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag nyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa panonood nyo po ng aming mga video. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you so much po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo. Masarap na perfect combination ang longganisa. Perfect ka-partner ng ating masarap na nilutong pinakbet. Kain po tayo!